Pong konkretong guidelines ng DepEd o Department of Education na sumasaklaw sa kaligtasan ng mga estudyante tuwing uwian. Pero giit po nila, hindi raw sila nagkukulang sa paalala sa mga paaralan na tiyakin ang kalika- kaligtasan ng mga mag-aaral. Payo naman po ng isang eksperto, kailangan tutukan ng mga eskwelahan ang oras ng uwian. Live mula sa Quezon City, may report si Bam Alegre. Bam?
Pia, itinuturing ang mga paaralan bilang ikalawang tahanan ng mga bata. Pero yung biyahe mula sa ikalawang tahanan na yan, pauwi doon sa kanilang mga tahanan, may panganib din daw. Narito ang ulat. Tuwing hapon, walang mintis si Maria Victoria. Alas kwatro en punto, nakaabang na siya sa classroom ng anak para sumundo. Suot niya lagi ang higanteng gate pass, baliktaran nito. Ang kabilang side I D naman ng asawa niya. Hindi raw kasi pwedeng kung sino-sino lang ang susundo sa mga estudyante.
Huwag mo nang lalabas ng ano ng paaralan kasi yung ano nga po, wala pang sundo. Baka mamaya maligaw siya, iiyak siya. Tsaka yung pag umuulan po, baka magkasakit siya.
Wala raw guidelines ang DepEd sa sistemang dapat ipatupad para matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante tuwing uwian. Pinapaalalahanan lang daw ang bawat paaralan na tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Halimbawa sa Commonwealth Elementary School, inisyatibo raw ng mga guro at magulang ang magpagawa ng waiting area para sa mga sundo. Mahigpit ding pinagbabawal na palabasin ng mga mag-aaral kung wala pang susundo. Nasa bukana lang kasi ng paaralan ang killer highway na Commonwealth Avenue.
Initiative na lang kung anong pamamaraan ang gagawin ng mga school heads kung papaano i-manage yung pagpasok at paglabas ng mga bata.
Tuwing uwian, mapanganib sa bata kung walang sundo o school bus man lang, lalo na kung yung paaralan malapit sa kalsada. Ayon sa World Health Organization, one point two four million na tao ang namamatay kada taon dahil sa road accidents at karamihan sa mga yan, mga bata. Ayon sa isang safety specialist, dapat mas tutukan daw ng mga paaralan ang oras ng uwian para maiwasan ang mga aksidente. Marami raw safety risks kapag sabay-sabay nagsilabasan sa mga classroom ang mga mag-aaral.
Dapat may ano din yan, may, may barriers din, no? Ah, yan, tulad kunwari may nawalan ng preno yung isang sasakyan, ah, doon titigil sa barrier, hindi tutuloy doon sa loob sa area ng mga bata.
Maiging turuan din daw ng mga magulang ang mga anak na maging listo sa kapaligiran.
Ang tawag natin dyan sa street smarts ay safety bubble, no? So, basta may lumapit doon sa area na yan, yung safety bubble, dapat yung radar ng bata, yung awareness ng bata, naka-orient na doon.
Pia, dagdag nung nakausap nating safety specialist, magandang paalala din daw sa mga sumusunod, lalo na sa mga kasambahay na kapag naglalakad sa kalsada, ilagay daw yung bata ron sa safe side of the uh, sidewalk. Ibig sabihin, yung, kasam yung kasambahay o yung nagsusundo, yung magiging pananggalang doon sa mga sasakyan. Pia?
Bam, sa kabilang aspeto naman ng seguridad, no, minsan kasi hindi yung mga magulang yung sumusundo sa mga anak. So, ah, paano daw makakaiwas dun sa mga nagpapanggap lang na taga-sundo ng mga bata?
Maganda maging aktibo yung grupo ng mga magulang at guro para ma-address ito sa individual na mga paaralan. Halimbawa dito sa napuntahan natin kanina sa Commonwealth Elementary School, meron silang sistema ng gate pass at kapag wala yung gate pass na yan, no, any authorization, hindi papayagan na i-release sa'yo yung bata. Pia?
So kanya-kanyang diskarte na lamang. Maraming salamat sa iyo, Bam Alegre.